Uh, ako si Reg Mendoza. So, one year pa lang akong may experience sa riding ng motorcycle. And uh, unang bike ko uh, actually is Keeway Cafe Racer one five two. So, nagustuhan ko siya kasi nung nagkaroon ako ng hilig sa motorcycle, nasa retro na talaga yung hilig ko. So, una ko kasi nagustuhan Vespa. Na scooter pa, hindi pa ako marunong manual. So, sa tingin ko yun yung pinakamaano. Then, nag-enroll ako ng, ano, ng riding school. So, nung nag-enroll ako ng riding school, natuto ako mag-manual. Tapos nakita ko sa market yung Keeway. Then, uh, gustuhan ko ta-, nagustuhan ko agad siya. Hindi ko pa siya nabibili, marami na akong mga gustong i-mod sa kanya. So, yun talaga yung ano ko, yung purpose ko kung ba't Keeway yung nagustuhan ko kasi para siyang blank canvas na pwede mong gawin kahit anong gusto mong gawin. Then, from there on, since yung mga kaibigan ko, mga naka big bike, so after a year of owning Keeway, nag-decide ako bumili ng Falcon X four hundred ng fekon. Since nga ano, mahilig ako sa mga classic motorcycles, nakita ko si fekon and na isip ko sa kanya, hindi naman talaga siya ganun ka-classic. So kumbaga marami nagde-debate kung classic ba talaga to or hindi. Pero since actually siya na yung cheapest two-cylinder motorcycle na big bike ngayon sa market. Pero before that, may mga naging ano na rin ako, choices. Nahilig din ako sa sports bike. Nagkaroon ako ng, lumawak yung ano ko, yung love ko sa mga iba't ibang categories ng motorcycles. So nagustuhan ko yung Ninja six fifty. Nagbabalak ako kumuha ng twenty seventeen model na second hand. Uh, and before ako mag-decide na si F K M Falcon X four hundred yung kukunin ko, pumunta muna ako sa K T M dealership para mag-inquire para sa Duke three ninety. Kaso, naubusan silang unit. Then yung on the way ko, pauwi, nakita ko yung dealer ng F K M. Then nakita ko ang daming stocks ng F K M X four hundred sa F, sa ano, dealership nila.
Then sa isip ko, subukan ko nga mag-inquire. Then, nung nakikita ko kasi sa, yung bike sa personal, parang nagkaroon na rin ako ng ano, parang, ah, gusto ko talaga to. Parang nandun yun yung pagiging somehow classic niya. From there on, yun na, yun na yung kinuha kong bike.
Pero nabanggit mo kanina, cheapest in the market.
Na two-cylinder.
Though, ano, two-cylinder.
Ah.
Pero yung quality niya ba, masabi kong cheap or bagay ba sa presyo?
Well, actually, ano lang, proper expectation. Since yung price range niya is hindi naman siya ganun ka, ano, kataas. So, may expect mo sa kanya, hindi yung parang quality ng mga Honda, Kawasaki, o, malayo talaga doon. Pero para sa price niya, sobra-sobra na. Kumbaga, ano, ah, sulit yung bayad mo sa kanya. Ma may power siya, hindi naman siya ganun kalakas, pero at least, nandun yung parang may expect mong kalalabasan na power. Yung itsura, yung looks, kumbaga unique siya. For the price of two hundred eight thousand pesos. Sobrang sulit na para sa two-cylinder big bike. Compare sa mga competitors niya like N K four hundred, yung torque nung Falcon X four hundred is mas ano siya sa ano sa low speed.
So,
So pag binigyan mo talaga siya, bibigay niya talaga.
owning the F K M Falcon for, uh, X four hundred for two months, kamusta yung ano, yung riding experiences mo?
Sobrang okay siya. Kumbaga, um, upright riding position, hindi siya masyadong subsob. And yung seat height, yun yung ano, selling point niya. Mababa talaga yung seat height niya. So, height ko five seven, flat foot ako sa kanya. So, yung very beginner friendly talaga siya. So, wala akong ibang big bike na maisip na mas beginner friendly kundi kay Falcon X four hundred. So, marami siyang, maraming beginner friendly na four hundred c c, pero yung riding ergonomics niya, tapos yung seat height, yung suspension, yung power, kumbaga yung X four hundred yung best para sa mga beginner riders.
And any future plans uh, sa fekon?
So ayun, um, as of now, may mga napalitan na ako sa kanya. Ma-, mer-, nagpalit ako ng pipe, S U Project, and ng side mirror. Tapos, ang future plans ko sa kanya siguro, papalit ako ng gulong, ng mas quality na, ano, na tires para sa kanya. And also, yung mga, siguro yung mga necessity, no, mga riding bags, na ano, tank bags, ganun, side bags, saddle bags. So, as of now, yun pa lang yung mga naisip ko sa kanya. So, ayun, um, nagpo-post ako sa TikTok ng mga parang kung ano-ano lang na video regarding sa X four hundred tsaka kay Keeway Cafe Racer. So, mapa-follow nyo ako, matitignan nyo ako sa TikTok, Reg Mendoza.
Putang pawis. Ano ba ngayon? Good afternoon, everyone. Ned here, TasteRidePH, with the group. Yo! <laughs> Ayan. And mapalad tayo ngayong araw kasi baka meron tayong feature na motor, dalawa. Unahin muna natin ang F K M four hundred na napakaganda. And kung di nyo, kung di nyo natatanong, four hundred c c parallel twin engine. And almost new, actually, two months eh, no? Two months of ownership. Papalitan pa lang is yung S C Project na pipe, aftermarket, and also yung napakaangas na, ano, na bar and side mirror. So, yun pala napapalitan. All stock. So, tara, tignan natin. So, umpisa natin sa cockpit, sa handlebars niya. So, naka mid-rise siya. Stock, mid-rise handlebars. And kung nakikita nyo rin dito, naka T F T display siya na, uh, I, I guess five inches. So, nakikita nyo napaka-modern ng T F T display niya. The fact na mukha siyang classic bike. Pero for me, pasado tong ano eh, pasado tong retro or classic bike. Uh, first look, kung sasabihin namin yung presyo agad, magugulat kayo eh kasi hindi siya mukhang ganon. Actually, sabi ni Sir, ang S R P two hundred eight thousand. Pero at first look, hindi nyo akalain nasa at par ng low two hundred uh, price siya. So, ayan. Then, engine. Nakikita nyo. So, baka mainit. Uh, parallel twin na engine. So, dalawa yung tubo niya from the headers. Then, from elbow, magko-connect siya sa isa. So, tayo, nandito na tayo sa baba. Kung makikita nyo, naka, ano na rin siya, monoshock, which is, I, I believe is adjustable. Yes, adjustable monoshock. Pero rebound, ang pwedeng i-adjust sa kanya. Alright, moving forward, ito pumuha ng attention ko, yung signal lights niya, kasama sa ulo nung ano, kasama sa ulo nung headlight. Nakakabit. Napaka galing, parang tenga ng ano, tenga ng tao. Eh, hindi sturdy siya, hindi siya flimsy. So okay, good good quality build. Tapos, ah, kung di niyo natatanong, para nakaano na rin siya, meron siyang camera. So meron siya ditong camera na pwedeng actually recording siya every ride. So hindi nyo na kailangan mag third party kasi meron na siyang built-in. So di ba sa two hundred eight K, sobrang sulit ng tech niya. And forma-wise, ganda din. For the buttons, kung mapapansin nyo, very premium yung gawa. Hindi siya yung mga parang cheapo plastic na nabibili sa mga online shop.
And yung plastic belt niya is makapal. Makapal siya. So, very premium. Kulay. Uh, dahil brand new siya, hindi, well, I don't know if magkukupas to, pero for me, ang ganda nung ano, ganda nung kulay. Then, reservoir, ang laki, ang ganda rin ng itsura. Dito yung mga signal light switches, horn, and the usual buttons. Then, to add, sa kanan, meron siyang hazard switch, which is bibihira sa, hindi lahat ng motor is may hazard. Then, kill switch and start. Alright, sa tangke, nakalimutan ko tanong yung capacity niya. Pero, sir, ilang liters ulit to? Ayun, fifteen liters siya. And, ano yun, ano yun? Ah, talaga? Sige nga. Ano? Keyless, pre! <laughs> Gago, Stig. Bago test drive. Eh. Putang ina. Nakagulat. Lakas! <laughs> So, ano pa ba? Ano ba hinihintay natin? Tara! <laughs> Okay, test mic, one, two, three, one, two, three. Hey, Ned here, TasteRidePH, at nakasakay tayo ngayon sa Falcon X four hundred. Ayan. Sabi nila torque daw to at tara nga, i- i-check natin. Eto na. Uy, gago. Alright! Woo! Pre, bilis, pre. Tayo na, ayos. Saya, saya. Layo pa kayo, layo pa kayo. Tayo na, tignan nyo to, fly away. Yeah, yeah, yeah. Sige, okay na. Ah. Wee! Bilis, bilis, man. Bilis. Tayo na. So this time, uh, okay naman yung handling niya. Ayan, oh. So magaan siya, very nimble. And ang gaan, grabe gaan. Ang ganda rin ng shifting. And sobrang enjoy dalhin. Uh, two hundred eight K, fifteen liter tank, thirty-eight horsepower, expressway legal. Uh, good package siya for its price. Lalo na kung, actually pwede ka nga dito sa, pwede mo itong gawing first bike. Then, medyo ano lang, uh, relax ka lang sa pagpihit kasi, ayun nga, torque siya on low R P Ms and very responsive yung throttle niya. Kaya, ayun, pero all in all, grabe. Suabe dalhin ito. Shifting, very smooth. Oh, ha? Ayan, oh. Ito, ah, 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 oh.
<laughs> Alright, so again, two hundred eight K beginner bike. This is a good beginner bike, Falcon X four hundred. Uh, syempre, for its price, sulit siya, pero hindi mo siya pwede i-compare sa mga Honda, uh, iba pang mga bigger brands, Suzuki, Yamaha, since two hundred eight K siya, pero ayun, kaya if you set expectation for its price, eh, it's good on its own kasi two hundred eight K, mura na yon, sulit. Kaya ayun, enjoy! F K M four hundred, uh, four hundred c c, parallel twin engine, two hundred eight. Ah, uh, ano ba? Ano ba masabi ko dito? Well, ganito. Begi-, for beginner pwede, pero hindi siya sa matitigas ang ulo. Kasi kung hapit kang bumomba ng bumomba, ibibigay niya yung ano eh, yung torque na sinasabi mo sa kanya. So kung matilok ka, tigas ulo mo, huwag kang bibili nito, madidisgrasya ka lang. Pero kung disiplinado ka naman, susunod ka sa batas, ah, kalmado kang bumiyahe, pwede, pwede siyang for beginner, pwede siyang for daily, basta disiplinado ka, wala kang magiging problema, hindi ka magkakaroon ng tosino or buhay kang makakauwi sa inyo. Pero all in all, for its price, for its specs, uh, weight, uh, gas, good siya, lalong-lalo na sa, ano, sa highway legal na bike, four hundred c c. Actually, kahit hindi ka beginner, ah, kahit matagal ka na sa, veterano ka na nagmomotor, gusto mong subukan tong bagong F K M four hundred, Falcon four hundred X. Eh, okay siya. Good, good, good buy siya. Good buy. So, ayun. Ah, helmet. Speaking of helmet, papamigay kami ng helmet. Ah, isang classic din from Rook. So, sali na kayo sa, ano, sa raffle namin. Ito yung video. Tcharam!
five hundred subscribers na kami and thank you guys for watching and subscribing to our YouTube channel.
Salamat sa inyong suporta at gaya ng aming naipangako. Siyempre, meron kami pamimigay na classic helmet. So, paano nga ba manalo?
Tama, we have three easy steps para makasali.
Alright, so unang-una, kailangan mag-like sa Facebook page namin at syempre, mag-subscribe ka sa YouTube channel namin na TasteRidePH and make sure may screenshot mo na nakasubscribe ka sa amin.
Step two, so i-share sa inyong Facebook timeline ang kahit anong napanood na video, of course, ng TasteRidePH na may caption na hashtag TasteRidePH.
Step three, gamit ang comment section sa video na ito, ay tag mo na rin ang tropa mo, tatlong tropa na may Facebook, at i-share mo na rin yung screenshot doon na pinascreenshot namin kanina na subscribe ka sa aming YouTube channel bilang katunayan.
Ayun, so abangan nyo ang announcement namin sa July thirty and magla-live kami sa YouTube channel and Facebook page namin at gagamit kami ng lehitimong raffle picker para mapili ang mananalo.
Yan. Siyempre, kapag may napili ng aming comment picker, ay sisiguraduhin namin sumunod sa lahat ng three steps na binanggit namin kanina.
Pag hindi ka sumunod doon, tapos ikaw ang napili, ito ay magiging default at mamimili kami ulit ng bago.
Ang raffle na to ay libre, so wala kayong kailangang bayaran. So sagot namin yung uh, shipping fee.
Yes, sir?
And kahit nasa, nasaan kayo sa Pilipinas, eh, pwede kayong manalo ng classic ROOK Helmet. Lalo na kung naka, ano kayo, classic motorcycle. So bagay na bagay.
Kaya, ano pang hinihintay nyo? Sali na!
Sali na!
<laughs>